Nagdesisyon na ang Philippine Health Insurance Corporation o Philhealth Board na kansilahin na itong pagbili ng mga produktong plano nitong bilhin para sana sa nalalapit nitong 30th anniversary sa Pebrero sa susunod na taon. Maalala nga makailang beses nang naungkat itong tungkol nga sa malaking budget na inilaan ng Philhealth para sa naturang selebrasyon ng kanilang anibersaryo. Una ay ito nga sa pamamagitan ni Healthcare Reform Advocate Dr. Tony Leachon na nagbunyag sa naturang pondo at pangalawa ay sa pamamagitan ng pagdinig ng Senate Committee on Health and Demography. Ayon sa Philhealth Board, kinansela na nito ang pagbili nga ng maraming item na nagkakahalaga ng ilang milyong piso. Kinabibilangan ho ito ng mga sumusunod. Ito hong mga payong o umbrella na nagkakahalaga ng halos 8 milyong piso. Ito namang perforated mesh stickers na nasa mahigit 7 million pesos. Itong tote bags naman, umaabot ho sa halos 2 milyong piso. Anniversary shirt naman na umaabot sa 3 milyon at 600 piso. Ang marketing shirt naman na umaabot sa halos 2 milyong piso, maging ito hong jacket na umaabot sa 13,650,000. Mga katsa bag na umaabot naman sa 750,000 pesos. Mga button pins na umaabot sa mahigit kalahating milyong piso. Kung susumahin, mga kabombo, ang presyo ay aabot sa 37,555,550 pesos ang magagastos sana sa pagbili ng mga ito. Nakapaloob ang mga procurement dito sa ilalim ng marketing and promotional expenses ng state health insurer. Pagtitiyak pa ni Philhealth President and CEO Emmanuel Ledesma Jr., hindi niya papayagan magkaroon ng labis na paggasta sa pondo. Ang Philhealth Board naman ay pinamumunuan ni Department of Health Secretary Teodoro Herbosa bilang chair, habang nagsisilbing miyembro ang Department of Finance, Department of Budget and Management, Department of Social Welfare and Development, maging ang Department of Labor and Employment, tatlong expert panel member at apat na sectoral member.